Welcome to Sanish International Corporation. Kami sa Sanish ay nakatuon sa pagtulong sa ating mga kababayan na nangangarap magtrabaho abroad, lalo na sa Japan. Isa sa mahalagang proseso ay ang pagkuha ng Overseas Employment Certificate, OEC, isang dokumento mula sa Migrant Workers Office, MWO, na nagpapatunay na ikaw ay lehitimong OFW. Narito kami upang gabayan kayo sa tamang proseso, mula requirements hanggang pag-aayos ng dokumento. Ano ang OEC, Overseas Employment Certificate, para sa mga naghahanap ng trabaho sa Japan? Ang Overseas Employment Certificate, OEC, ay isang dokumento mula sa Philippine Overseas Employment Administration, POEA, na ngayon ay nasa ilalim ng Migrant Workers Office, MWO. Ito ay kinakailangan para sa mga Pilipinong magtatrabaho abroad, kabilang na ang Japan. Ang OEC ay nagpapatunay na ang isang manggagawa ay legal at kinikilala ng gobyerno ng Pilipinas. Bakit mahalaga ang OEC para sa papuntang Japan? Isa, patunay ng legal na trabaho, pinapakita na ang manggagawa ay dumaan sa tamang proseso ng pagkuha ng trabaho. Dalawa, proteksyon ng gobyerno, kasama ka sa mga programa tulad ng OWWA, PhilHealth, at Pag-IBIG. Tatlo, exemption sa travel tax at terminal fee, hindi ka na kailangang magbayad ng mga ito kapag aalis ng bansa. Paano mag-apply ng OEC para sa Japan? Magrehistro sa Pops Bank, pumunta sa website, mag-login, o gumawa ng account. Ihanda ang dokumento, valid passport, Japan visa o CO, at verified employment contract, kung kailangan. Magpa-schedule ng appointment, mag-book sa pinakamalapit na POEA, MWO office kung kailangan ng verification. Check exemption, kung balik manggagawa, i-check online kung exempted ka sa OEC. Mahalagang paalala para sa mga papuntang Japan. Siguraduhin ang iyong employment contract ay verified ng POLO upang maiwasan ang abala. Ang OEC ay valid lamang ng 60 araw mula sa petsa ng pag-issue. Para sa karagdagang tulong, makipag-ugnayan sa POEA, MWO o sa Philippine Embassy sa Japan. Sa Sanish International Corporation, hindi lang trabaho ang aming inaalok. Nagbibigay din kami ng legal services tulad ng annulment, recognition of foreign divorce, at iba pang usaping pampamilya, kabilang ang custody at suporta ng mga anak. Kami ay laging handang tumulong sa inyong mga pangangailangan, personal man o legal. Muli, salamat sa inyong tiwala.